one oh one point nine F M Radio Davao and eighty-nine point five F M Radio DavNor, your favorite music radio, kapamilya, ka-vibes. And welcome sa programang Remember When with D J Anna Ra. Pagkatapos nating maghiwalay, para bang gumuho yung mundo ko. Para bang wala nang katapusan yung luha na umaagos sa aking mga mata. Kana bang feeling nga murag ginatusok og dagom ang akong kasing-kasing? Nga dahilan nga nung uh, wa na ko'y gana pang mabuhi. Nakahinumdum pa ba ka kadtong mingingon ka sa ako ha nga dili og dili na ka mahigugma pa og lain kung ako mawala? Na kung aalis man ako sa buhay mo, hinding-hindi ka na papasok ulit sa isang relasyon kasi gugo yung mundo mo kapag nawala ako. Pero bakit, mahal? Bakit mo ko iniwan sa panahong kailangan na kailangan kita? Nasaan ka nung nasasaktan ako? Nakalimot na ba kang kadtong hugno kaayo ang imong kinabuhi, ako ang naa? Katong wala na'y taong uh, mingbilib sa imong kapasidad, sa imong mga pangandoy ug sa imong gustos kinabuhi. Na ako. Pero bakit ako nung kailangan kita wala ka? Bakit mo ko iniwan? Sa panahong kailangan na kailangan ko yung mga yakap at mga ngiti mo. At sa tuwing umuulan, mahal, naaalala kita. Naaalala ko ang mga panahon na ako yung sandalan mo. Ako ang imuhang peace of mind. Ako yung safe place mo. Sa akin ka, kalmado. Pero ang pinakamasakit na naaalala ko sa tuwing umuulan, Ang imong presensya nga unta sa mabugnaw nga ting-ulan, sa mabugnaw nga panahon, ikaw unta ang akoang kauban. Ikaw unta ang kayakap ko sa ginaw. At ikaw sana yung taong nagsasabi sa akin sa tuwing may problema ako na mahal, okay lang yan kasi kaya mo yan. Andito ako para sa'yo. Ingon sila, life must go on. Kailangan kalimtan na taka. Pero paano ko ba kakalimutan ang isang taong naging dahilan para abutin ko ang mga pangarap ko ngayon? Ang taong naging dahilan kung bakit naranasan ko lahat ng first time sa buhay ko. Yung taong proud sa akin, yung taong mahal na mahal ako, yung taong hindi ako ikinakahiya. Nawala na ang taong kaniadto, gihigugma ko pag-ayo. At ang tanging tanong ko ngayon, paano ba? Paano ba nila natatawag na langit ang pag-ibig kung sa huli, iiwan ka rin ng taong iyong minamahal?